Nakalagay dito, brother Matt, oh. Yes, boss. Attended vehicles. 1,000. Motorcycle. 500. Light vehicle. 2,000. Medium. 3,000. Heavy motor vehicles. 4,000. Super heavy motor vehicles. Mm -hmm. San kayo kumain? Di. Bumili lang po ako ng pagkain. Bumili lang Pa dito. Ba't dyan di kayo po marada? Galing po kami sir ng ano eh, sa uli. Maluwag naman brother man. Yes ma Ang tama dito. Marami dito sir, truck nung ano eh. Talala. Hindi, ang tama, pag may tao, ticket. No? Brother. Good afternoon, Good afternoon, Congressman Busita. Nandiyan yung happy nyo. Ay, isa sa'yo. Wait lang po. Pa. Okay. Pasok kayo, sir. Thank you. Good afternoon. Hi, good afternoon. Si jefe. Yung chip ninyo, nandiyan? Nasa field po ngayon. Nasa field? Sinong assistant niya kaya? Yung assistant? O kahit sa operation? Sa operation po. Sa ramboy. Sa ramboy. Brother, good afternoon. Good mm afternoon. -hmm may tumawag sa aming opisina eh, truck driver. Pwedeng makita yung ordinansa nyo. Yung sa clamping. Apo. Hmm. Patingin. Driver, namumukhaan mo sa kanila kung sino yung nag -clamp. O yung kasama. Hindi ko po nakita nga kung yung... Hindi, may picture ka. Kung so, sino po nag ng... Hindi, patingin kung sino yan. Ito, sino to? Isa po sa nag-ano po namin. Tao ninyo, ano? So, ito ba ang nagbigay sa inyo ng resibo? Hindi po, yung isa po. Ah. May pangalan ba dito? Sino itong si MS and DR? Si Mark si K. Mark. Mark po. Makakano. Pati nga brother ng ordinansa. Basahin ko lang. Ha? No? Any person violating the provision of this ordinance and the public code of the city of Imos for the illegal parking shall be fined as follows. Attended vehicles, 1,000. Tapos na kaano po kasi dyan, sir? Yun. Ay kapatid, unattended dyan. Sir, actually, ganito po kasi ganito. Pwede yung makapag Sige. Kasi, sir, actually, kausap namin siya pa. Ano? Hmm. Actually, hindi naman po namin siya totoo dapat ang ang ano po kasi namin together with the sick mo hmm. uh, ang ginagawa po kasi namin sa operation niya kinaklamp lang po tapos titikitan lang po siya okay saka tatanggalin po yung clamp and ah, by the way brother anong public service public interest naka-video tayo ha? Apo, apo, apo. kasi wala naman tayong pag-uusapan personal para alam ng publiko alam ng mga truck drivers ano bang ba naging issue Uh, amenable ka, brother, na yung driver nasa mm -hmm. truck. Okay, mm -hmm. sige, tuloy mo. Tapos, ang inaano lang po namin, kinakausap po namin siya. Uh, actually, sa totoo, Brad, alam mo yan, ang tagal natin nag-usap. Ayaw ka namin ganyan na. Yeah. Kasi ang naging problema, yung license mo is poli ng LTO. Opo. O, sige. -ano. tapos, sabi ng... Uh, so, si andala mo, po. ticket. O ticket o po. sige, ngayon. Yung seat mo po, yung traffic namin, uh, inaanuhan siya na i-issue ka namin ng ticket. Okay. Eh, ang sabi niya sa amin, uh, bahala kayo kasi kayo may batas niyan eh. Hmm. Sabi niya. So, sinabi ang kapat para tawagin yung boss mo. Eh, ang sagot sir sa amin eh, yung boss ko kasi, parang Presidente yan na may tatawagan na galamay, yung galamay niya tatawag sa amin. Kumontra ka kung mali ako, ha? Go ahead, sir. Sa pagpapatupad ng batas, wala siyang karapatang magdikta. Hmm. Kahit ba sabihin niya, yung boss niya, presidente o counselor o sino, wala sa usapin yun. Hmm. Ang tama, may violation siya, tikitan. O sige, bakit na uwi sa clamping? Um, ayun nga po, kasi naka Ang ginagawa po namin, kasi hindi po kami nag-issue ng ticket. Dito po talaga yung issue ng ticket. Violation form lang po yung dadalhin po dito. Para... Sige, tuloy mo. Para ano po, dito po titikita. Wala po kami dalang ticket. Ang nagtitikit lang po sa amin, eh, traffic enforcer na kasama namin. May problema kung gano'n. Ang violation niya, traffic violation dapat pag may violation, ticket eh. Mm -hmm. So dahil wala kayong panikit, clean up ninyo. Uh, sir, yung ano po namin is part po ng road clearance. Clean up mo. Kasi naka-obstruct po. O, sige. Clean up mo kasi naka-obstruct. Ilang araw na siyang naging obstruction lalo dahil clean up mo. Pero malinaw, hindi po ninyo naiintindihan yung purpose ng ordinansa. Why? ay clean up mo eh. Ay di mas malaki pang problema sa inyo, lalo ninyong ginawang obstruction. Kailan ka huli, Kagabi? Alas 8. Alas 8 ng gabi? Uh -huh. o di ang nangyari, pinalala mo yung obstruction, tapos may korbada doon. Pag may naaksidente, baka sisisihin pa natin siya. Samantalang kapatid, kung naiintindihan natin yung ordinansa, sabi dito, Kapag attended, ang mumultahan niya, 1,000 pesos. Ang tama nito, sundin nyo yung pagpapatupad base sa idinidikta ng ordinansa. Sa madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Klinamp mo eh. Di lalong naging obstruction kagabi hanggang ngayon. Alam mo ang problema talaga, kapatid. Marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh napag-alaman ko yung boss niya pala nagda-dialysis eh may malubhang sakit eh ang request ko sa inyo mga kapatid intindihin niyo yung ordinansa o oh, baka hindi niyo alam pag hindi nag ang driver pwede kayong mag-report sa LTO alarmado siya ibig sabihin sa ayaw at sa gusto niya Mapipilitan siyang magsettle ng 1,000 Eh kasi kapatid, ano Hindi naman kaya kita sinasabihan eh Kinakagalitan kita Nakakaawa yung mga motoristang nabibiktima eh Ba't nyo kailangan kausapin ang boss niya? Para baka mag-o-offer? O eh, ako sa, sa taong bayan, yun ang iisipin sir, O sige excuse, uh, uh, Bakit uh, gusto mong makausap yung boss? Sir hindi po ako nagsabi na gusto ko makausap. Hindi, niyo. bakit kailangan tawagan pa niya ang boss? niya? Eh? Uh, actually, kailangan hindi po ako ang nag at an nagsabi po noon. Ang inaano ko po ang sabi ng enforcer para makausap niya po ang boss niya regarding po sa nangyayari. Pero wala po Ganito o... nga kapatid. Sa pagpapatupad ng batas, nakapatulad nito, walang pakialam ang boss niya. dito hindi ito trabaho ng congressman. Nakakaawa lang yung katulad niya na base doon sa tawag niya, wala akong makitang tamang dahilan eh. Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo. Kung baga, mas malaki pa ang violation nung nag eh. Pati yung team leader eh. Sana wag na gawin ito kapatid. Katulad niya, tigil sa hanap buhay, no work, no pay. So by the way, uh, gentlemen and ladies, hindi ko kinu-question ang ordinansa. Ang questionable kung paano nyo ipinapatupad. Pasensya, hindi ko nahihingin yung iba pa ninyong katwiran kasi base sa ordinansa kapatid, very clear mali ang ginawa po ninyo. Eh nakarating pa sa kanya 5,000 ang babayaran niya, may nagsabi sa Opo, ito po. Isabi po, po sa akin, nakalagay po diyan na 5,000. Oh. Mali. Attended eh. Hmm. So nakalagay dito kapatid attended, di ba? At na witnessan mo sa pag-uusap. Nagkaharap-harap, di ba? So ang babayaran niya 1,000 lang. Sa ano po kasi to? Sa truck kaya 5,000. Hindi, kung kung kapatid, kung walang, driver, kung walang driver. Oh. Ay ang pagkalam niya 5,000. Siyempre, usapan tayong tayo naman, hindi lang kahapon pinanganak. Ano, hindi ko naman hindi ko naman sinasabing kayo ganon. Pero sa sitwasyong ganon, 5,000, ang laki nun ah. Kung ito ay may diskarte, boss, ba pag-usapan ng... Yes. hindi rin naman kasi matigas yung ulo pinapaalis naman po din sila sir, para hindi matuloy. po Wala. Kapatid. Kapatid, excuse me, unang tanong, nandun ka ba? Andun po, una. Ay, maniwala ka sa akin. Walang sasang-ayon sa iyo kapatid. Sir, excuse me. Yes. Dong sinasabi ang po siya na ano, iba yung naging gesture na kasi doon sa mga tropa. Yung gestures kapatid, wala yun. Kayo professionals, marunong, dapat may paninindigan. Kayo ang masusunod. O paano ngayon, lumalabas, kayo pa ang mali siya kapatid, hindi acceptable yung sinasabing matigas ang ulo. Pinapalis, ayaw umalis. Bakit po sa nangyari? Ano po yung wala po ba siyang Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol. May violation siya. May pananagutan siya base sa ordinansa 1,000. Ang questionable, bakit ninyo clean ay nakaharap nyo? So again, tayo naman, lahat nagkakamali eh. No, okay, thank you, Ako naman, ako naman nagsasalita on behalf of the driver. Kasi makikita naman natin mababa lang yung pinag-aralan niya. Hindi niya kayang pagtanggol sarili niya. Walang personalan ito pero kapatid with respect to our chief dahil wala siya. Hopefully maipatupad ito ng tama. Kasi next time na magkamali kayo sa ngalan ng public service magsasampa ko ng kaso kung sino ang dapat managot. At ang gagamitin kong backup is the ordinance. Is the ordinance. Yes, sir. Mm. Thank you, sir. So, please. So, Brother Matt, bigyan mo ng 1,000 to. Binigay ko ba sa yung pera? Ba't yung perang inano ko? Ba't wala sa bulsa ko? Tingnan, unan dyan. Yung mag-asawa, hindi pa kumakain. Oh. Saan ko na ilagay yung pera ko? Ay, wala po. Eh, di. Nasa truck po mo. Wala po ako dala. Ay, tulong po. Saan magbabayad? Treasurer's office po. Ticket lang po dito. Oh, 1,000 sa ticket. Oh, kumain ka. Oh. Dagdag mo yan. Doon sa dapat mo. Okay. Okay. So, brother, klaro ha? Ito yung first and last. Yes, yes sir, sir. O, oh, sige. Oo. No. Uh -oh. uh -huh. Kapatid, ito. ano uh -huh. Thank you, ha? Uh -huh. Santa Ana po. Hmm. Uh -huh. Picture. Picture. Thank you, po. I